Kahulugan ng kamera sa panaginip. Ang mga kamera sa panaginip ay nag-aalok ng mahigpit na pagkakahawak sa realidad at kasabay nito nagtataglay ng isang diwa ng misteryo. Maaari silang maging simbolo kung paano natin tinitignan ang mundo o kung paano natin pinipiling ipahayag ang ating sarili ng malikhain. Ang mga panaginip na may kinalaman sa mga kamera ay maaari rin maghatid ng mga mensahe tungkol sa pag-unawa sa sarili, mga alaala o isang pagnanais na mag-freeze ng ilang sandali. Sa artikulong ito, sinisiyasat namin ang mga kamanghamanghang interpretasyon ng mga panaginip na nakasentro sa paligid ng mga kamera na nagbibigay ng mga insightful na sulyap sa kung ano ang posibleng ipahiwatig ng mga panaginip na ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga kamera? Ang panaginip tungkol sa mga kamera ay maaaring sumagisag sa maraming bagay, pangunahin na umiikot sa perception, pagmamasid at pagsusuri sa sarili. Ang kamera sa iyong panaginip ay maaaring isang simbolo para sa self-reflection at introspection, pati na rin ang pangangailangan na tignan ang iyong mga aksyon at iniisip ng mas malinaw. Maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong bigyan pansin ang ilang aspeto ng iyong buhay o sa iyong sarili. Bukod pa rito, ang isang kamera ay maaari ring sumagisag ng isang pangangailangan para sa pagbuo ng mga alaala, pagkuha ng mga sandali ng buhay at pagpapahalaga sa kanila. Maaaring iminumungkahi nito na sabik kang magtala, tandaan at tumuon sa ilang aspeto o pangyayari sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kamera na nanunood sa iyo. Ang panaginip ng mga kamera na nanunood sa iyo ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng pagsisiyasat, paghatol o pakiramdam na parang ang bawat galaw mo ay sinusunod sa iyong paggising. Ito ay maaaring nauugnay sa iyong kapaligiran, sa trabaho, mga personal na relasyon o iyong panloob na pagsusuri sa sarili na mga kaisipan. Maaari rin itong kumatawan ng takot sa pagkakalantad o paglabag sa privacy. Ang panaginip na ito ay madalas na sumasalamin sa isang mas mataas na pakiramdam ng kamalayan sa sarili, pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa mga pananaw ng iba sa iyo. Maaari itong magsilbi bilang isang paalala ng pangangailangang tugunan ang mga damdaming ito ng may kaalaman sa halip na sugpuin ang mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kamera. Kapag nanaginip kang makakita ng kamera, kadalasang sumisimbolo ito ng pangangailangan tumuon at bigyang pansin ang isang bagay na mahalaga sa iyong paggising. Ang mga kamera sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa mga visual na ekspresyon at mga alaala na nagmumungkahi na maaari kang kumapit sa nakaraan o mga tanawin na hindi mo gustong kalimutan. Maaari ding itong magpahiwatig na kailangan mong tignan mabuti ang isang partikular na sitwasyon o relasyon sa metaphorical na pag-zoom in upang makita ang mga detalye ng mas malinaw. Bilang karagdagan, ang panaginip ng isang kamera ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay sinuri o pinapanood sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumingin sa isang kamera. Ang panaginip na tumingin sa isang kamera sa pangkalahatan ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na tumuon sa ilang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring tinatanaw mo. Iminumungkahi nito na dapat mong pag-aralan ang iyong buhay ng mas malapit at bigyan pansin ang mga detalye. Ang mga kamera sa panaginip ay maaaring simbolo ng pagkuha ng mahahalagang sandali ng buhay at sumasalamin sa pagnanais na mapanatili o masusing suriin ang ilang sitwasyon o relasyon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang video camera. Ang panaginip ng isang video camera sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng isang pangangailangan para sa pagmumuni-muni at pagsisiyasat ng sarili. Maaaring sinasagisag ito na sinusubukan mong makuha o matandaan ang mga partikular na sandali o aspeto ng iyong buhay. Marahil ang mga mabilis na lumilipas o nagbabago. Bilang kahalili, ang gayong panaginip ay maaaring isang pahiwatig mula sa iyong hindi malay na dapat mong bigyan ng higit na pansin ang iyong mga aksyon at pag-uugali na parang ang mga ito ay naitala. Maaari rin itong magpahiwatig ng mga pakiramdam na pinapanood o sinusuri sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng kamera. Kapag napanaginipan mong humawak ng kamera sa pangkalahatan, ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na makuha o maalala ang ilang sandali sa iyong buhay. Ito ay maaari isang tawag mula sa iyong subconscious upang bigyang pansin ang mga detalye sa paligid mo o marahil ay sinusubukan mong panatilihing buhay ang mga alaala.
Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na maaari mong iniiwasan ang isang sitwasyon sa halip na harapin ito ng direkta. Ang paghawak ng kamera ay maaaring ang iyong subconscious na nagsasabi sa iyo na panatilihin ang isang distansya o upang makita ang isang bagay ng mas malinaw mula sa ibang perspektibo o view. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakatagong kamera. Ang panaginip ng isang nakatagong kamera ay madalas na sumasagisag ng isang malalim na pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan, takot sa pagkakalantad o pagkahihiya para sa isang bagay na nais mong panatilihing lihim. Iminumungkahi nito na ikaw ay nakakaramdam na tinitiktik, pinapanood o hinuhusgahan sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na kailangan mong maging mas may kamalayan sa iyong paligid, sa katotohanan at oras na upang kritikal na tignan ang mga may kapangyarihan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinapanood na mga surveillance camera. Ang panaginip na pinapanood ng mga surveillance camera ay kadalasang nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pagsisiyasat, paghuhusga o takot na malantad sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagmamasid o hinuhusgahan sa ilang aspeto, posibleng trabaho, relasyon o anumang iba pang bahagi ng iyong buhay. Maaari ding itong mangahulugan na ikaw ay nagkasala o nababalisa tungkol sa isang bagay, kaya't ang pakiramdam ng patuloy na binabantayan. Maaaring labis mong iniisip ang iyong mga aksyon, nag-aalala tungkol sa kung paano ka maaaring mapansin o ng iyong mga lihim ay maaaring mabunyag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kamera. Ang panaginip ng sirang kamera ay sumisimbolo ng pagkawala ng focus sa iyong buhay. Maaaring nagkakaroon ka ng mga issue sa malinaw na pagtingin sa mga bagay o pag-unawa sa mga komplikadong sitwasyon. Ito ay maaaring magpahiwatig ng mga issue sa memorya o isang pakiramdam na hindi makuha o matandaan ang mahahalagang sandali sa iyong buhay. Ang panaginip ay nagmumungkahi ng isang pangangailangan upang mabawi ang kontrol at bigyan pansin ng mga detalye sa iyong pang-araw-araw na buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga kamera ay sumisimbolo sa pagmumuni-muni sa sarili, pagsisiyasat ng sarili at pangangailangan bigyang pansin ang ilang aspeto ng iyong buhay. Sinasagisag din nito ang pagnanais na makuha at mahalin ang mga alaala o tumuon sa mga tiyak na kaganapan o karanasan.